Excited si Isa. <laughs> Tinakbo agad papa niya. Achoo! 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 Achoo. Hi!
Eh, kuya.
Hi!
Kuya. Papa.
Mm.
Mm. Mm.
<laughs> Ay, video pala to. <laughs> Kala ko.
Ayan, at ito na nga, pumunta kami sa Cowboy Grill after the night para maglibang-libang and then, ayan, konting chill chill. Ayan, uh, bawal iparinig yung music, kaya eh, naka-off muna yung music.
Ay, may mga rooms dito eh. Pag gusto mag-staycation, ay, mga air condition. Dito na lang tayo kumain sa may duyan. Wala na yung mga duyan. May duyan dito dati. Oy, ay ito. This. This one, I love. Magduyan. Dito tayo kumain, han. Pag naluto na yon. Oh. Ano ba ito? Paano? Yan. <laughs> Ganito na lang pala. Parang gumawa sila ng mga bahay-bahay lang. Tulog ano. Okay na yan, han? Yung mga bundok na yan sa may Kaybiang na yung dinadaanan. Hmm, tagal pa lang to. Ay, ano to? Video?
Lunch at Maragondon, Cavite sa Dagisdis Farm, Eco Farm.
Pwede na rin to sa two hundred.
Ayan, nag-road trip kaming dalawa tapos dito kami nag-lunch.
Mura na to kung tutusin. Kasi may, may tubig na rin to, no?
Ganda ng view niyan kaso wala akong dalang lagayan ng cellphone so hindi nakikita yung napakataas na bundok ng Maragondon.
May itlog pa. Ang daming kanin. Tumas ang kanin nila.
Hmm, kaya nga.
Ang laki. Parang dalawa na yan sa Jollibee. Tapos thirty pesos pa isa.
Sa akin, pag pupunta tayo kay Biang, dadaanan natin yun, no? Yung bundok na yun na blue.
Hindi, malayo pa pala yun.
Malayo pa. Malayo pa yun, di ba? Malayo pa ng dadaanan natin yung for-, forest park yan, di ba?
Hmm.
Yung bawal galawin yun eh. Forest park. Dadaanan natin yung buong forest park na, na yan. Malayo-layo na rin natakbo mo. Just masok hanggang dito.
Malapit pa to.
Hmm?
Malapit pa to. Yung training ako dati. Kahit pagod ka, kailangan mo umuwi.
Hmm.
Kaya pa ng R S eh. R S pa yun dati eh.
Hmm, ano dati? Honda. Ang sarap.
Doon naman ako sa kabila. Maragondon, panaik, naik.
Sarap talaga pagbundok ang ano mo. Napakatahimik, no?
Hmm.
Ano, tapos ang ganda tingnan ng green. Nakaka-relax. Parang sa
Hindi, hindi gaya pagpasok ko lang Southcrest par. Eh.
puro, puro ano. Hindi magplano tayo. Medyo, medyo na, na ano nila masyado na crunchy.
Ang kagandahan sa Southcrest kasi sin, malapit ka sa sentro.
Ayan.
Diba?
Hmm?
Malapit ka sa sentro.
Hmm.
Kung gusto mo pumunta ng S M, malapit.
Hmm.
May bayan, malapit.
Kumbaga, kung may emergency ka, dali lang. No?
Kung sabihin mo, tirhan mo ng ano, naku po.
Kan ngayon ang mga style ng mga mayaman, bibili ng mga sa bundok-bundok, tapos gagawin nilang mga tourist na, no?
Oo, mura kasi dito eh, lupa eh.
Galing. Tapos dinadayo talaga ng mga tao kahit malayo. Kasi naghahanap sila ng mga peaceful na lugar, no? Na yung mga taga Manila.
Eh, mag-ingat ka rin, baka mamaya mabili mo, may ari na.
Hmm. Ito, baka mga taga rito na talaga to. Mga mayaman dito ba? Grabe. Hindi naman tumuloy yung ulan, ano?
Ano yun, smog siguro yan.
Hmm. Huh? Ibang style nitong cellphone na to. Pag nakalampas na siya ito, may isa, gaganyan na siya, oh.
Mm.